One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, have a blessed Sunday po sa atin lahat ng bonggang-bongga. Actually, hindi ko naramdaman na Sunday today. Ang mindset ko, plano ko magsimba. Kaya lang, kahapon, tinawagan ako ng co-teacher ko na may meeting daw sa school. So, nagulat naman ako, parang Sunday na Sunday. So, pumunta ako ng school kasi pala, today pala ay enrollment day namin. So, dito kasi sa Thailand, isang beses lang nag-enroll yung mga bata. As in talagang, halimbawa, today. So, today lang. So, bukas wala na. So, ngayon, tumulong ako doon at nag-asikaso kami ng bonggang-bongga. So, nagbenta kami ng mga school uniform, yung mga PE uniform, mga ganon. Kasi yung mga nanay dito, every year, bumibili sila ng ganon. Kaya sabi ko, kakaloka. Nawindang talaga ako ng bonggang-bongga. Sabi nga ng co-teacher ko, mukhang hindi pa ready ang utak mo. <laughs> Sabi ko, oo nga. Hindi siya ready at nabigla siya, ganon. Kasi syempre, yung mindset ko, ang alam ko, bahay lang ako, simbahan, mga ganon. Diba? Bigla ako pumunta sa eskwelahan, eh di ang ingay-ingay, o ganon, nakakawindang. Pero ang masaya, syempre, nakita ko yung mga boylet ko doon, nakita ko yung mga co-teacher ko, ayun, chika-chika kami, at ang saya lang. Ganon, na-miss daw nila ako. So, niyakap din nila ako ng bonggang-bongga. Ako naman, yakap ko din sila ng bonggang-bongga. <laughs> O, di ba? Nagyakapan kami. Ay, saya. Anyway, so, ayun. So, kamusta naman yung Mother's Day? Hindi ko rin naramdaman ng Mother's Day today kasi nga, dito kasi sa Thailand, ang Mother's Day ay sa August 12 pa. Oo. Eh, hindi siya sumasabi sa International Mother's Day. Kaya sabi ko, parang hindi <laughs> Mother's Day ngayon. Tapos may pasok pa sa school. O, kaya hindi ko na siya naramdaman. Busy kasi ang Mama Sam ninyo. Pero syempre, Happy Mother's Day pa rin sa lahat ng mga nanay dyan. O.
Ayun. So, love ko kayo. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Welcome to Mama Sam Vlog. At saka sa mga makasolid na makamama Sam dyan. Lalong-lalo na yung mga mother na talagang tumututok dito kahit busy-busy sila. Maraming salamat and Happy Mother's Day. Yan! So, syempre, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya, wag na nating patagalin ang ating mga chika update. So, ano ba ang unang chika update natin dyan? Syempre, Miss Fitness Supermodel World 2025. Ito nga, yung kapatid ni CJ Opiaza na si Princess Julian Opiaza. So, magkukumpit doon. So, anong chika natin dyan? Kilala ko to, yung batang to. Isa to sa mga magandang Opiaza. Oo, Princess ang name niya. So, sabi ko, in the future, pwede itong lumaban ng Miss Grand Philippines. Kasi, maganda talaga siya at mas maganda siya kay CJ. Charot! So, yan. And then, ayun. So, magkukumpit siya sa unang pagkakataon sa international pageant. Ito nga yung Fitness Supermodel World. So, syempre, ang expected natin dyan, kakalibre yan ng bonggang-bongga. Dahil lalo na ngayon, alam naman natin ng mga Opiaza, grabe ang rumampa. Ewan ko, iba talaga yung katawan nila. Sobrang ang lakas maka-beauty queen. So, syempre, tuturuan niya ni CJ, di ba? At yon, umaasa tayo na maiuuwi niya ang title na to sa ating bansa. So, good luck sa laban ni Princess and ayun, sana mapantayan niya yung level ng galing ng ate niya. So, syempre, ina-expect na yan ng lahat. Alam naman natin na yung ate niya kasi magaling. So, i-aano yan, ihahantulad yan for sure. But laban lang, Princess, naniniwala kami na talagang kakabog ka dito sa lalabanan mong international pageant. So, I'm so excited for her. Yes! At eto nga ang sumunod na chika. Siyempre, bukod dun kay Princess, may isa pa tayong kandidata na magkukumpit sa international pageant. So, sunod-sunod, di ba? May Krishnah Gravidez, tapos ngayon naman, meron pang Fitness World kay ano Princess, and then eto, si Miss Aura Philippines. Yes! So, umalis na nga, aalis today ba ang ating pambato para sa Miss Aura Philippines, sa Miss Aura International? Ito ay wala nang iba kundi si Krisha naman to. Krisha Pauline Alere. So, yon. So, good luck! Nako, mukhang malakas din ang laban nito kasi nag-ano din to eh. Kumbaga talagang pinaghandaan niya rin ng bonggang-bongga ang compete niya sa international pageant. At talaga namang masasabi ko in fairness sa kanya, ha? Beautiful ang lola mo at feeling ko kakabog siya sa Miss Aura. And good luck sa magiging laban niya sa Turkey niya ta gagawin. So, sabi ko nga ang bongga ngayon ng Miss Aura. May pa-Turkey-Turkey silang <laughs> nalalaman. Anyway, so good luck sa pambato natin at I hope na sana mauwi niya yung ikalawang corona ng Miss Aura International para sa ating bansa. Last year, nag-first runner-up tayo dyan. And then this year, tingnan natin kung ano ang maiuwi niya titulos para sa Miss Aura International. So, I'm so excited. At ito, nakaka-excite din kasi kung si Ahtisa Manalo nag-try sa Miss Universe Philippines, pero ito naman si Matea, tama ba? Matea Mahal ay nag-try naman sa Jamaica para mag-compete ng Miss Universe Jamaica. So, anong chika natin dito? Ang chika ko dyan ay bongga, <laughs> di ba? So, kung hindi siya napansin doon sa Philippines, eh, di try niya sa ibang country para lang tong ano, Victoria Velasquez Vincent. Saka nun last year may lumaban din from another country na nag-compete sa ano, di ba? UK ba? From Miss Universe Philippines. Yes. So ngayon naman, si eto nga si Matea Mahal at saka meron pang isa si Street, Early Street, oo, from Australia. So silang dalawa nagtutry sa mga national pageant from the universe. Oh. So I hope na manalo sila doon and I hope na alam mo yon, mag-together sila ni Ahtisa dito sa Thailand kasi kung iisipin mo, naging ano nila to eh, batchmate nila noon last year. And then, tignan natin. So, I'm so excited for them dahil hindi lang natatapos sa Pilipinas yung kanilang pagsubok para sa lumaban sa universe, pero tinatry din nila yung mga ibang anggulo na pwede silang sumali. And then, tignan natin kung hindi sila palarin dyan, kung babalik nga ba sila sa Pilipinas para mag-compete uli ng Miss Universe Philippines in the future. So, good luck sa mga girls na nagko-compete at nagtatry na masungkit ang corona ng universe mula sa bansang sinasalihan nila. Di ba? So, nakaka-excite yan. Saka parang feeling ko naman, syempre, malalim na yung experience nila sa Pilipinas, so kaya na nilang kumabog. At hindi lang yan, inaabangan din ng Pilipino ang magiging laban kung sakaling magbabalik si Stacey Gabriel. Yes, dating Binibining Pilipinas second runner-up na naging first runner-up naman sa Miss Universe. So, syempre looking forward ang lahat sa pagbabalik ni Stacey. Akala nga nila this year yan eh, pero hindi siya nagtuloy. Buti na lang. <laughs> Charot. So, yun. And then, ayan nga. So, sabi nung iba, Next year kaya magbabalik kaya siya. So parang feeling ko, I think dahil nanalo si Ahtisa Manalo, parang feeling ko magkakaroon sila ng encouragement na sige, sumali tayo, di ba? Kasi parang kung titignan mo itong mga sila Stacey, kung pwede mo talagang ilaban sa universe. Kaya lang, siguro tumahanap din sila ng perfect timing para sa pagiging ano nila, pag-compete nila sa Miss Universe Philippines. And let's see kung sa isang taon magbabalik si Stacey. Kung akong tatanungin ninyo ha, gusto ko siyang magbalik. Gusto ko i-try niya one more time and then tignan natin. Magaling naman si Stacey, galing kumuda, galing sa mga eksena. So why not? Kung last year naka first runner-up siya, malay mo ngayon mag-title na siya, di ba? At saka, di ba, parang noong last year, siya ang first runner-up, ngayon naman si Winwin, yung mga makukuda napunta doon sa first runner-up. But tingnan natin kung magta-try sila. Kasi di ba, dati si Michelle Dee nga nag-first runner-up, tapos nag-umulit. Oh, the winner. Kaya inaabangan ko yan si Stacey. And then malay mo si Winwin magbalik din kasi di ba si Michelle Dee dati nag-try siya first runner-up tapos bumalik, naging title. Pero kasi sabi niya hindi na daw siya babalik. But tingnan natin, malay mo magbago ang isip, di ba? So speaking of universe, so ito nga kagabi na nag ano na ang Miss Saraburi. At syempre naloka tayo dito dahil syempre parang gulat na gulat si Vina na mananalo siya over Miss Aura, Miss Aura International. So sabi gano'n, sino ba dapat talaga ang dapat nanalo dyan? To be honest ako ha, so parang nawala yung kalidad nung Miss Aura International kasi natalo siya doon sa ano bang pageant to dito sa provincial o sa probinsya. Parang nasa probinsya ka pa lang, natalo ka na, eh, international ka. At Miss Aura International ka. So parang ibig sabihin, wala namang kwenta pala yung Miss Aura dahil tinalo ka lang dyan sa pageant. Diyos ko, naloka naman ako doon. Pero kung tutuusin, sa totoo lang, dapat ang pinanalo dyan si Miss Aura. Kasi, syempre, respeto doon sa international pageant, di ba? And then, syempre, pinaboran nila si Vina. Eh, alam ko naman, napapaboran talaga nila yan kahit hindi ganun kalakas yung laban niya. Kay Vina pa rin mapupunta ang corona ng Miss Saraburi. So, nakakaloka naman pag natalo si Vina din doon, <laughs> o, di ba? So, yeah. So, syempre, alam naman na natin na parang from the beginning pa lang, huwag na nga tayo maglokohan dito. Mukhang gulat na gulat pa nga si Vina nang nanalo siya eh. Yung alam mo yun, yung parang unexpected, <laughs> parang ganon yung dating. And then, parang ako naman, Alam ko na, yung mula nung pinagbenta ninyo si Veena at napakinabangan nila ng bonggang-bongga, natural, ayan na yung ipapanalo nila. So, sabi ko nga, kahit hindi naman nagpa-pageant ang Saraburi, okay lang yon. Kasi parang feeling ko, appointed na lang dapat si Veena kasi malakas naman si Veena kasi magiging unfair doon sa mga ibang candidates. Eh, alam naman natin yun at yun yung ipapanalo nila. Kaya nga nila kinuha si Pasay, the judges, at saka si Marie para talagang umangat talaga yung score neto. Pero kung iisipin mo, formality na lang eh. Dinaan lang nila na parang sige, lumaban ng probinsya, tapos pumunta ng national, yung mga tipong ganon. But to be honest, dito pa lang sa ano, sa probinsya, dapat siya na yung inappoint, hindi na sila nagpa-pageant kasi unfair doon sa ibang candidates. At tingnan ninyo, Miss Aura International title holder, tinalo tuloy dito ng bonggang-bongga, probinsya pa lang yan. Di ba? Hindi makatarungan. So, sabing ganon, talagang iingatan nila dyan si Veena na makarating hanggang sa national. Eh, obviously naman, ayan naman ang magiging Miss Universe Thailand. Kahit pa may lumaban dyan na kahit sino, ayan na ang ipapanalo dyan. Ikaw ba naman nakabenta ka ng ilang milyon, i-ignorin mo yan. <laughs> Siyempre gusto nila yan. Papakinabangan nila ng husto yan. Kasi alam nila na gagawin ang lahat ni Veena para lang sa corona ng Miss Universe Thailand. So, ganun yung dating sa akin. Ewan ko sa inyo. Charot. <laughs> So, yun. Naloka lang ako ng bonggang-bongga. Pero, hindi ako na-surprise. But, ando doon ako na, okay, I'm happy for you. Congratulations. O, ganon. Pero kasi, di ba, alam mo naman na, ano, ganun na yung mangyayari eh. Parang gulat na gulat pa. Charot. Ewan ko sa kanya, bahala siya. <laughs> Charot. At ito ang sumunod na chika. Siyempre, salpukan ng dalawang bansa from Asia, Thailand and Philippines para sa Miss World. So, Mama Sam, sino sa tingin mo ang umangat? Diyos ko, tatanong pa ba yan? Kung performance, sa totoo lang, maganda ang execution na ipinakita ni Krishnah. At natutuwa ako doon sa ipinakita niya, talagang galing at lakas. Alam mo yon? Sobrang grabe. Keep smiling, energy, at talagang magaling yung execution niya. Hindi biro yung magganong-ganon ng pamaypay dun, ha. Kaya sa mga nagtataray dyan, utang na loob, wala kayong ambag sa laban ni Krishnah. Magsitigil na lang kayo kung wala kayong magandang sasabihin. Kasi para namang unfair kay Krishnah, sabihan nila na, ay nako, ginaya si Megan niya. Eh, yun yung suggestion ni Megan sa kanya, anong gagawin ninyo? Di ba? At saka syempre, ipapattern niya yan, lalo na alam naman ni Megan na Nagustuhan yung single dito sa Miss World and then she wanted to try again, di ba? Pero sa ibang paraan, nakita naman natin, iba naman yung costume ni Megan, iba naman yung costume ni Krishnah. And then, ayun, nakita natin kung paano niya talaga iwagaygay ng bonggang-bongga yung pamaypay niya at with smile, di ba? Yung energy. And nakaka-proud bilang Pinoy. Siyempre, ito ay pinapakita niya yung kultura na meron ang ating kapatirang Muslim dito sa Miss World. And then, dapat matuwa tayo at magalak sa ipinakita niya. Instead na palakpakan natin yung iba, akala mo kung makapagtaray, akala mo may mga ambag, sa totoo lang. Si Opal, okay, si Opal naman, yes, nakikita ko din ang si Opal walang ginagawa pero lumalabas yung aura, talagang she's keep ano talaga. Eh, ganun ang Thai eh. Sabi ko nga ang Thai, lagi yan keep smiling at maganda talaga yung mga aura nila. At kahit anong gawin natin dyan, sobrang lalaban at lalaban niya si Miss Thailand kasi naka third runner-up nga yan sa Miss Universe. So mag-expect ka na ganun yung ipapakita. Pero hindi ibig sabihin nun, ligwak na ang Pilipinas dahil nagpapakita siya ng ganito. Kaya nga ginagalingan ni Krishnah eh. So nandoon ako sa part na sana bigyan din natin ng credit or puri ang yung pambato natin. Hindi yung parang pinuri mo yung kabila pero hindi mo man lang binigyan ng credit yung ginawa ni Krishnah, di ba? So yun. So parang napaka-unfair minsan talaga ng ibang Pinoy. Hindi ko kayo mapiplease pero ano doon na sana tangkilikin natin yung sariling atin bago ka tumangkilik sa iba. Sa bagay, hindi naman ako magtataka. Yung iba nga eh, talagang pag hindi nila gusto ang pambato natin, eh, talagang sila pa ang nambabash ng bonggang-bongga. Magugulat pa ba ako kapag may mga ganyan? Di ba? So, yun. So, basta support sana tayo and then no matter what happened, matalo manalo, suportahan natin kasi lumalaban naman at ibinibigay naman niya yung best niya. And then sa kanilang dalawa ni Opal, nakakatuwa kasi pinakita nila yung galing ng Asia at hindi talaga sila nagpakabog. Siyempre, mahirap din kalabanin talaga itong si India. Aminin naman natin yon na medyo talagang maluloka ka din kay India, lalo na nasa India. Alam naman natin, pag India, <laughs> di ba? So, yan. Anyway, good luck sa kanila. At parang feeling ko ang lakas ng laban ng face value ngayon ng Asia na katulad ni Thailand and Philippines kasi wala namang masyadong bongga talaga na magaganda. Kaya sabi ko ay lumalaban. And good luck, di ba? Wish all the best para sa pambato natin dito sa Miss World. Ah, di ba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!